Good morning mga master. Mamandaw na naman tayo ng kawil. Tinanghali lang ako ngayon mga master. 8:30 na ng umaga. Kaya tapos ko lang kasi mag-spray ng palay namin dito sa kabila. Para mamayang hapon maaga ako makauwi sa bayan. Wala nang trabaho. Yan o, dyan ako naglagay mga master. Yung gubat na maliit na yan. May mga puno-puno. May sapa-sapa dyan na maliit. Dyan din ako naglagay mga master nung unang upload ko na mangawil ako ng palos. Dyan din yun. Bali naglagay ako dyan tatlo. Tapos walo ata dun sa dam. Naglagay rin ako dun sa dam. Gabi na ako nakatapos kagabi. Tingnan natin kung may nakuha. Dito tayo sa unang kawil. Surprise! May buhay na mano kaya agad. Yun mga master. Uy! Huli mga master oh. Uy na mano, swerte. Ayun mga master oh. Teka, ilapit ko. Buhay na buhay, ayun oh. Lumubog na. Ayun mga master oh, kung nakikita nyo. Ayun, nalilitaw na. Ayun. Maliit nga lang, pero pwede na yan. Hindi naman talaga masyadong kalakihan dito eh. Kunin na natin. Baka makabitaw pa. Uy, namano ka agad. Sulit ang pagod. Yan no. <laughs> Tara, tara. Tignan natin pa yung iba. Dalawang kawil. Mukhang wala. Diyan lang. Wala. Kain pa rin. Pangatlong kawil. Medyo nabata ka.
Eh, wala. Walang huli. Oh. Isa lang nakuha natin mga master sa unang spot. Tatlo lang naman nilagay ko dito ang kawil. Bale, maglalakad pa ako ng 1 kilometro, sobra. Papunta dun sa pangalawang spot natin. Dun marami-rami akong nilagay. Para makadagdag pa. Dito na tayo sa pangalawang spot mga master. Pagod. Layo. Yun. Tingnan natin kung may huli. Wala. Pain pa rin. Tsaka muna. Ang isa. Wala rin. Wala din. Wala. Uy, wala rin. Wala rin mga master. Dalawa na lang natitira. Grabing hirap talaga makahuli sa spot na to. Kalawak-lawak eh. Tsaka malalim yan mga master. Ang hirap lang talaga hanapan yung mga kinakainan ng palos dito. Ang hirap ng timingan. Nako. Wala yatang gumalaw ah.
Wala. Wala rin. Isa lang talaga mga master. Pero at least kahit paano may isa. Ah, buhay na buhay pa. <laughs> Ano mga master? Maliit nga lang. Sunod, hanap tayo ng ano, ibang spot na pwedeng lagyan. Dito ko talaga gusto makahuli. Sabi kasi na malaki raw palos dito. Yun nga lang, mahirap daw talaga pakagatin. Yan. Kita-kita na lang ulit mga master.